17, 18, 19, 20, kulang ng 5 sa 25. Ay, hindi nakatingin ang ma'am. Yan ang regalo. Yung tricycle na yon ay regalo sa mag-asawa ni Sir John Lloyd at Ma'am Arlene mula kay Ma'am Laika na nasa Israel. Ang gusto niyo ba po'y sunod-sunod ang ninong at ninang o magbo-volunteer sila? Sunod-sunod. Sige po, tawagin natin ang Ninong Manny de Ocampo at ang Ninang Sonia de Ocampo. Nasaan ang ating buena manong ninong at ninang? Kay Ninang Michelle Katigbak. Nasaan kaya po mga rin? Nandun pa? Kakaalis na ang. Bakit may hahawakan pa uli? Ah, may inaasikaso. Bibilangin ko po ang kanilang iniwan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 ang ating buena mano mula sa Ninong Bonnie at Ninang Michelle Katigbak. Ayan ha, 10,000. Sabi ni Gob, kilala niyo ka po si Gob? Yung nagpapasabog sa Taga-Alupay. Kailangan daw pong laging mas mataas sa sinundan. Kaya sumunod na kayo. Okay? Ay, mga ninong at ninang, pareho na kayo. Ari naman po hindi ninong at ninang mula sa Umping Leo at Emma Rabino. Nagbigay po sa atin ng 1, 2, 3,150. Ayan. Umping Leo at Emma Rabino. Ari sa Umpi lang ha. 3,150. Ayan. Ito na. Sino pong unahin ko? Ang kapitana. Ang kapitana. Siyempre, ang kapitana. Magandang umaga po, kapitana. Mula sa Kap Ninong Mori at Ninang Lorna. Bibilangin ko po ha. 10,000 ang ating nauna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kulang lang po ng 4,009. Ninang Kap, ayan. Bahala na kayo. 10,000 at 100. Yung nung nauna ay 10,000. Ay talagang ano. Maraming salamat po, Ninang Kap, Ninang Bioli at Ninong Sabino. Sino pong kumuha sa inyo sa dalawa? Ay, ang babae po, ang ano. Bibilangin ko rin, sir, ha? Ay, bakit ka po naglagay kayo ng barya? Pampaswerte.
May anak na?
Paanak na. Ayan, may anak na, may paanak pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Halasing may group chat kayo.
May anak?
Bakit pare-pareho 10,000? Ilan ho ang kulang na rin sa 12,000? Ilan ho ang kulang? Ah, 2,000. Bahala na kayo. <laughs> Ayan, maya-maya daw ng kaunti. Maraming salamat po. Ninong Pioli at Ninong Sabino, may paanak daw ng mga... Saan na galing, sir? Kay? Alin pong Manny? Manny de Ocampo at Ma'am Sonia de Ocampo. Nasaan po sila? Ay, ma'am. At bibilangin ko po, ma'am, ha? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,000 din po mula po sa Ninong Manny at Ninang Sonia de Ocampo. Kalasing ang mga rin nagpulong-pulong mga ninong at ninang na are. Ano? Ayaw maglamangan eh. Talaga sabi eh, ano? Magkakatabi ka kayo na sa simbahan. Magkakatabing nakaupo. Ano po, are? Reyes po, Ninong at Ninang Joanne at Roy Reyes. Ninong Roy at Ninang Joanne, bibilangin ko po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, at nagpahabol pa ng 100 pesos. 12,100 mula po sa Ninong Roy at Ninang Joanne Reyes. Maraming salamat po. Ninong Pando. Ninong Pando, kayo ka po, aray. Taga saan po ang Ninong Pando? Taga rito rin lamang po. May pauna ng 50 ang lilibuhin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Kasali po ari sa group chat. <laughs> Kasama sa group chat ng 10,000 Ninong. Up! Mula naman po rin sa Ninong Arnel at Ninang Lota. Ninong Tapay, taga saan po ang mga are? San Felipe. Nako, ito na. Tingnan ko po kung nakasama sa group chat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,000 din. Kasama po sa group chat. Nasaan po ang mga are? Talaga nagpulong-pulong kayo mga ninong at ninang. Ako nakakahalata na sa inyo. Ha? Anang Nanay Huling, nagbigay po ng 500. Nakakahalata na ako sa mga... Ha? Tayo muna tayo. Anong mga ninong at ninang nari? Talaga nagpulong-pulong yata. Mula sa Ninang Odette at Ninong Gary. Anong epelyado po na rin? Burgos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,000 din. Ay talagang ano, kitang-kita ho natin ha. Ayaw nilang maglamangan. Mula naman po rin saan? Ninang Irene and Ninong Arnel. Tama po? Abgelina. Ano po yung ka apelyido ng ating bride?
Tiyahin. Ay, nasan po aren, tita, ano? May paanak din, talagang ano, sanay na sanay din maghawak sa kasal. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, plus 505 pesos. 8,505, yun po sa anak sa kasal pa lamang. Wala pa po ang sa pagiging tiyuhin at tiyahin. Ano? Ay, akin po nililinaw. Ayan. Ninong Mark. Ayan, ang Ninong Mark daw po. Ninong sa kasal din po, aray. Nasa, ay, ari pong nasa gilid. Taga saan po ang mga aray? Ninong Mark at saka po Annalyn Biliran. Taga saan po ang mga aray? Saan po sa Padre Garcia, ma'am? Parehas tayo taga Padre Garcia. Kawungan. Nako, ako pinakapag-ghost doon. Nangalay po ang bunganga ko sa kabibilang eh. Ito po, mag-i-start na po ako ha, mula sa Ninong Mark at Ninang Annalyn. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kulang ng lima sa 25. Ay, hindi nakatingin ang ma'am. 20,000! Wala pong paanak ng ninang ni. Walang paanak ang Ninong Mark at saka Ninang Annalyn. Baka hindi tayo naririnig din eh. Ano, mahina siguro ang sa. Walang paanak. Ayan. 20,000 mula po sa Ninong Mark at Ninang Annalyn na taga-barangay Kawungan, Padre Garcia, Batangas. Sino pong kamag-anak niya sa ikinasal ng Mama Sir? Ah, si John Lloyd po ang kumuha sa inyo. Ayan, talagang ano. Maraming salamat po. Eh, saan po sa Kawungan ng inyong bahay? Pupuntahan po namin, kami mga ngaruling. <laughs> Ah, sa Masagana. Ayan. From Tita Emily, nagbigay po ng 500 pesos. Nabuksan ko na ba lahat ng sobrang ere, mga ma'am? Okay. Ayan. Ay, tuloy po ang paghahanap buhay namin din eh. Hindi lang po ari pang ninong at ninang, ari po'y pang lahat. Bilang regalo po natin, maagang papasko po kay Sir John Lloyd at Ma'am Len. Kaya kayo po yung aming iniimbitahan at guna-gunang may suman at kalamay pa. Nasaan pa po? Si kanino po ipinadala? Kukunin pala ang daw. Ano po pangalan ng kapatid ni Sir John Lloyd? Mark Lester Javier. Ayan. Ah, Ma'am Laika Javier. Nasa Israel. Iba po ang pera sa Israel. Ano? O pinapalitan nyo na dito sa Pilipinas. Ah, pakikisuyo po kami ng regalo. Ito na. Ha? Alin po dyan ang regalo?
Yung tricycle na yon ay regalo sa mag-asawa ni Sir John Lloyd at Ma'am Arlene mula kay Ma'am Laika na nasa Israel. Ang Mark Lester at Ma'am Laika na parehong silang nasa Israel. Wow, nakakatuwa naman, Sir. Sir John Lloyd, ayan ha, may tricycle na kayo. May paghahanap buhay na. Pakapta ng linya dito. I-apply ng prangkisa. Ano?
Wala pa, hindi pa nauubos ang aking ano.
Maraming salamat po. Ipabot niyo po ang pasasalamat sa mag-asawa sa kanila pong regalo. Salamat po sa kapatid na nasa Israel. Kayo ga, Ma'am Mika, ano nang ikinasal? Si kapatid kayo ni Ma'am, ni Sir John Lloyd. Tricycle. Nasa Singapore naman po. Ma'am Liana Javier from Singapore, nagbigay ng 2,000 pesos. Ayan, okay. Apo, anong pangalan nga sir ng kapatid na ere? Ah, ayan, sige. Inaantay ko nga pong magbigay din eh. Ano? Ah, may bigay na daw. <laughs> Ayan, ibinigay niya ng palihim. Ibinigay na. Oy, parinig kayo, tating Amang binyag ni John Lloyd. Ang Sir Mario Javier na nagbigay po sa atin ng 3,000 piso. Maraming salamat po, Ninong Mario Javier. Ayan, nagbigay po ng 3,000. Mula sa anak sa binyag. Ayan, si... Kita nyo, ang anak sa binyag na ang nagpapasko sa kanyang Ninang Len. Nagbigay ng 1,500. Saan po regalo? Nanay? Nanay Isita at nakasahod sa senyor, kaya po nagbigay ng 300. Ayan. Maraming salamat po. Parinig na kayo at nang tayo yan. At salamat po pa kayo. Kala ko kayo na iuulan. Ay, thank you po at napakaganda ng panahon. Ano? Yun po yung ano. Ay, ang mga tiyuhin at tiyahin, ha? Wala na kaming pinipili. Ayan. Si ma'am kagabi yung maganda yung kasuotan, di ba? Kagabi. Yung sumabit. Ah, ayan. Wala, ay sumabog pa uli. Ano? Ah, kumare. Nagbigay ng 1,200. Ang kumare, ano pangalan ng ma'am? Ah, ang kumaring Angie, ayan, na lagi daw na, ano, naka-OOTD, Outfit of the Day. Pamangkin, ang tita, ano, are? Tita Vilma, nagbigay po ng 200 pesos. Maraming salamat po. Ang binalot na suman ay 20. <laughs> Hindi naman, joke lang naman po yun. Joke lang, ma. <laughs> Hindi kayo na pa kayo nagbabalot, kaya naka-20 na. Ano naman po yung sa tita na? Pinsan? Pinsang? Mula sa Pinsang Tess, nagbigay din po ng 200. Nagbalot naman ng 15 suman. <laughs> Hindi, wala pa naman po binabalot. Joke lang po yun. Ano, ikatuwa lang po namin din sa sabugan. Ay, pakinig yung mag-asawa ha. Ang mga kapamilya na natulong sa inyo sa pagsisimula ninyo bilang mag-asawa. Okay? Oh. Ay parine, mga sasabog! Kung ayaw niyong ipabanggit, hindi namin gagamitin ang microphone. Nasa, ang tito ano rin?
Tito Erwin, dito ka Tito Erwin ng ano, pamisa-misa na ano. Ay talaga, ay siya doon na daw, ha, bigay suman ng Tito Erwin, nangangain daw ng suman ng Tito Erwin eh. Oh, ayan, nakaw. Ay talaga namang dulot pa sa Tito, ayan, oh. Yan na, bigyan ng suman at nahingi naman eh.
Nahihiya.
Oh, nahihiya lang ang Tito Erwin eh. Maraming salamat. Yung presensya nyo pa lamang po ngayon, napakagandang regalo na po yan sa mag-asawa. Ano? At kahit araw ng may pasok, tayo pinaririto at sama-sama. Okay? Ah. Okay lang po. Pakinig naman po ng mag-asawa na ano. Pakinig na pakinig naman ng mag-asawa at sa kaya naman po ay nagbigay man kayo o hindi. Kayo man po'y tumulong o hindi, kayo po'y lubos naming pinasasalamatan dahil bagamat hindi pa tayo tapos, kita na po natin ang tagumpay ng kasalang ito. Sa Ma'am Jessica, pinsan ni Sir John Lloyd, nagbigay po ng 1,500 sa Tagalog, isang 500. Ano ha? Ayan na, 500 pesos mula sa Ma'am Jessica. Okay? Ay, nasaan na ang aking mga kaibigan? Ha? Maraming salamat, Sir Randy Lucero, ha, sa ating napakalakas na sound system talaga. Antibay. Ipakiset na po dito sa bagong taon dito, ha. Ayan. At nang tayo masayang masaya dito sa New Year. At nang makaiwas tayo sa mga, ano, pagsasaya tayo sa pagsalubong sa 2025. Ay, bili na kayo ng suman din eh. Ayan. Ari po, ibabargain na namin. Ano? Sa lahat po ng mga kaibigan, kapamilya po ng ating bagong kasal na sila Sir John Lloyd at Ma'am Len, kayo po'y aming inanyayahan na bumili ng suman. Murang-mura lamang po ang sumang are. Tamang-tama, panghanda na po ngayong Pasko at bagong taon. Sa kanila pong mga kamag-anak, tiyuhin, tiyahin, kakahin, mga kumaret, kumpadre, mga kasama sa hanap buhay, kayo po'y malugod naming inaanyayahan po. Ang kanila mga abay, pwede rin pong sumabaw kung gusto. No? Nakumpleto na natin ang ating mga ninong at ninang more or less. Ano po? Nakakatuwa naman, sila ay nagkaroon pa ng group chat. Ano? Hindi nyo isinama ang taga-kawungan sa group chat. Parinig kayo at bibili tayo ng, magbebenta kami ng suman at kalamay. Ano kayo pa? At kung gusto nyo magpa-picture sa mag-asawa, pwede rin naman po. At narito po ang ating official photographer. Ano ang sir ay? Ano po pangalan ng sir? Sir, ano? Pinsang? Ah, pinsan po ni Mang Len. Ayan. Sige po, magpa-picture po tayo kay ano, para may souvenir photo tayo. Oo. Sir, ano po ang inyong sumat? May uwi din sa bahay, panghanda ngayong ano. Ayan, okay. 1,000 pesos po, 1,000 piso. Wala po sa pinsan ni ano. Taga saan po ang pinsan yan?
Len, taga
Taga saan po yan? Si ano? Taga saan? Taga Alabang pa. Ayan, marami sir. Ari mula sa Balintawak, mga kano-ano kayo ng bagong kasal? Kaibigan, maraming salamat sa mga kaibigan na nagbigay ng 1,000 pesos din. O, diga? Maraming salamat po. Ay, yung mga hindi pa nakain. Ay, sabi ng ninong ano kanina, Ninong Sabinaw, pagka hindi nyo kinaya, iuwi namin yan. Sige. Kaya kayo kumain ng kumain. Ano? Yung mga nag-almusal na kanina, pwede na magtanghalian. At kung gusto nang idamay ang hapunan, pwede pa rin. Okay? At kami po'y may ilang patining suman, kaya kayo po'y malugod namin inaanyayahan po. At rin naman po ay sadyang naging kaugalian lang po natin na kapag may kinakasal ay tayo po ay nagkakaroon ng tinatawag na sabugan. Kagabi po tayo naghanap buhay din sa ating sabitan at tayo ay naka, magkano nga po kagabi? 15,550. Ayan. At atin pong dadagdag rin ngayon kung nakamagkano po sila ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta at tumulong para po sa kasal nila Sir John Lloyd at Ma'am Len. Okay? Ilang milyones doon. Yan ako, kadami ka agad. Bakit itong ikinakasal, kabilis magkapera? Ano ho? Ay talagang ano kung hindi. Ayan, magpakasal ho daw uli kayo at kayo ano. Ay, abot pa nga yung mga hindi pa nakain, abot na abot pa. Yun naman pong gustong tulungan ng mag-asawa, ay abot na abot pa rin po. Maraming salamat po sa lahat po na nagbigay tulong financially, and of course, sa mga nagbigay po ng regalo, maraming maraming salamat din po. Ayan, opo, ipapatas nyo ng lilibuhin by 10 at malalaman po natin later on kung may magkano po ang kanilang naging hanap buhay. Ah, ni Sir John Lloyd po, ayan. Taga rito rin lang naman sa Anilao Laba, kaya maganda.
Salamat po. Huwag na makita. <laughs> Ay, babagong labas. Kaya pala bigla dumami.
Po, ipatas. Itupin na po natin na hindi tayo malikot. Mamaya-maya natin bibilangin kung magkano ang total na naging hanap buhay ng mag-asawa ngayong araw na ito.
<laughs> Ninong, palis na ka, Ninong. Mamaya na po.
At isasama pa natin ang kanilang hanap buhay kagabi. At isusulit po natin sa mag-asawa, ano, at ng kanilang mapagrami at magamit nila sa pagtatago. 29. Idadagdag po natin ang kagabi na 15,550. Ang total po natin ay, magkano kaya po are? Yan. Ay, kaganda pong numero, 143,671. Ayan. Ano po tatayan? 14-3, tatama sa Camarines Sur. Light and sound sa Kuya Randy, thank you so much. And of course, sa ating official photographer, SA Photography. Ah, kay Sir, nga pala. Sir Sherwin Abragon Photography. Maraming salamat po. And of course, Daddy Well. Yan, makikita po kayo, magiging artista po kayo. Hanapin niyo lang po. Paki-like and follow Daddy Well Vlog. Ayan, ano po. At makikita niyo po ng masasarap na lutuin. Kagabi po, natikman ko na ang masarap na crispy dinuguan. Ayan, maraming salamat po.
Yun. <laughs> Thank you po.
Ayan, alam na alam ko po ang mga vlog ni Daddy Well at lagi po ako nanonood niyan. Okay?
Thank you, thank you po.
At sa ating mga bisita po, tuloy lang po tayo. Napakaswerte mo sa iyong mga kapatid. Ano, talagang full support ang iyong isang kapatid na si Ma'am, ano pangalan ni Ma'am? Na dito lang ito. Ang sa Ate Lorraine, na ano, maraming maraming salamat po. Talagang kitang-kita ko ang pagmamahal sa iyo. Kaya babawi ka sa maraming panahon at pagkakataon sa iyong mga kapatid at lalo tigit sa iyong mga magulang. Tanggapin mo ang iyong naging hanap buhay na mag-asawa at bitawan mo yan. Alam mo ba ang sabi ng mga tatanda, pag daw binibitbit ang saya ng kabiak ay nagiging Andres Bonifacio. Ayan. Okay, pero maganda naman yon, yung itanda ng respeto natin. Okay? Ma'am, dalawang kamay. Ano ang tawag mo? Inay, ano? Inay.
Inay,
Ito na ang ating naging hanap buhay.
ito na naging ating hanap buhay, ating pararamihin para sa anak natin.
Ating pararamihin para sa anak natin. At mangako ka sa akin na hindi mo pauutangin
At mangako ka sa akin, <laughs> hindi mo pautangin.
ang iyong biyanan. Oo, sabihin mo. Oo, sabihin, huwag mong pauutangin ang iyong biyanan.
Huwag niyong pautangin ang iyong biyanan.
Sino kang biyanan ni Ma'am Len? Ha? Sino ang biyanan ni Ma'am Len? Oh, ang mama, ano? Nasaan ang mama? Ay, pakinig niyo ha. Hindi pa utang. Nakikiusap ang inyong anak. Huwag daw kayo pautangin ni Ma'am Len. Oh, Ma'am Len, tanggap. Ang dalawang kamay. Oh. Ano tawag sa'yo? Oh, tatay, maraming salamat sa iyong pagmamahal.
Tatay, Tatay, maraming salamat sa iyong pagmamahal.
Pararamihin natin
Pararamihin natin para sa ating pamilya.
para sa ating pamilya. Ako'y nangangako na hindi ko pauutangin.
At ako'y nangangako, ano? <laughs>
Na hindi ko pauutangin
Na hindi ko pauutangin ang iyong biyanan.
ang iyong biyanan. Ayan. Ayos ka lang yun, sir.
Asyo.
Ayun. Ayan. Bakit po? Lagi ko pong payo sa mag-asawa na huwag pautangin. Sir John Lloyd, Ma'am Len, bilang bahagi ng inyong kasal, sinasabi ko lagi sa kasalan na huwag pauutangin ang inyong mga magulang. Ang nag-anak na nagpapautang sa magulang, kailan may hindi uunlad. Kung sa tingin ninyo'y kailangan nila ng pera, kailangan nila ng pinansyal na tulong, huwag niyong pauutangin. Ang inyong gawin ay bigyan. Ano? Bigyan. Ang anak na nagpautang sa magulang, hindi pagpapalain ng Panginoon. Pero ang anak na nagbigay sa magulang, Puspos biyaya ang darating. Congratulations, Sir John Lloyd and Ma'am Len! Palakpakan natin ang ating bagong kasal na hindi magpapautang sa kanilang mga biyanan. Ano? Nakakatuwa naman. Yes po, okay? Magbibigay. Magbibigay po. Yun ang pinakamaganda. At sa mga magulang naman po, huwag niyo pong kakalimutang pautangin kaming inyong mga anak. Ano? Para kami po'y makapagsimula ng mas masagana. Congratulations once again, Mr. and Mrs. Javier!